Kung siguro talaga ay labanan ito ng labasan ng totoong baho. Mas mapapahiya sa tingin ko ang mga nasa paligid ni Sara Duterte at ni Digong. Dahil ulitin ko ah, totoong mga baho yan. Kasi ang kampo ni Digong, yung mga nasa paligid niya, yung mga alipores niyan, ang ginagawa, mag-iimbento ng kuno ay baho ni ganito. Yung mga tao bang tinuturing nilang kalaban. Imbento. At yun ang matatawag talagang paninira. So kung eto ay totoo, na sa tingin ko ay totoo, etong uh, nakapost na ito sa isang um, page, abay mas malala pala ang baho na itong si Marcoleta. Hmm, 'di ba? Naalala niyo po kung paanong uh, naapektuhan or nagmalinis etong isang ito dahil nga kuno doon sa vlog ni Attorney Enzo Recto na may titulo na si Marcoleta ay uh, nanloloko, <laughs> nanlilinlang ng mga kababayan natin. Nagsisinungaling ang ibig sabihin. Pero normal yan eh sa kanila. Katulad ng sinabi ko, allergic na allergic ang mga nasa paligid ni Digong, ni Sara Duterte sa katotohanan. Takot na takot po sila sa ganyan. Dahil matagal na sila na nasanay sa kasinungalingan at dahil nga nabaliktad na rin ang kanilang kaisipan, akala nila, akala nila yun na yung tama. <laughs> Hindi na usapin ito kung may dunong ka, magaling ka, matalino ka. Hindi na eh. Kasi kahit yung mga taong katulad nga ni Marcoleta, napapansin nyo, 'di ba? Kahit may dunong, may utak, pwede mo rin sabihin, ang tanga mo, nagbobobobohan ka para ma-impress yung idolo mo. Oh, kung totoo man itong balitang ito, baho nyo to, Marcoleta. Nang ibig sabihin, hindi naman ito maiimbento lang ng kung sino-sino eh. Ito po ay nakapost dito sa isang page. Mm. Usap-usapan ngayon ang umano'y pagtatakip ni Cong- Congressman Marcoleta sa buhay ng kanyang panganay na anak. May masaklap dito eh. Um, ito po, first nominee ng Sagip Party List. Itong anak nga ni Marcoleta. Ayon sa mga aligasyon, may babae raw ito at hindi lang isang or hindi lang basta babae kundi isang kabit na di umano ay sinusuportahan gamit ang pera ng bayan. Yun po yung masaklap. Oh, Mister Marcoleta, malinis kayo? Sobrang linis niyo po? Kasi masama to, pero physically, mukhang yung mga nilalait nyo, yung mga tinuturo nyo na marurumi at gumagawa ng kabulastugan sa ating bansa, mukhang mas madumi pa kayo eh sa mga gawi nyo. Oh, ayan, ginagamit daw ang pera ng taong bayan Para tustusan yung babae netong anak ni Marcoleta. Kung labasan lang kasi talaga ng baho. Talo eh. Talo talaga itong mga nasa paligid ni Duterte at mga sumusuporta kay Sara. Diba? Talong-talo po kayo dyan. Dahil pawang katotohanan yung mga lumalabas na baho tungkol sa inyo. Tapos, yung mga iniimbentong baho <laughs> nitong mga, mga diehard, eh imbento nga. Nang ibig sabihin, lalabas at lalabas pa rin ang katotohanan na kayo ang mapapahiya. Now, ayan, bawal yan daw sa batas. Labag sa batas yung ganitong patakaran nyo, ha, yung ginagamit ang pera ng taong bayan. Akala mo talaga napakalinis, no? Ayaw daw sa mga ayuda, ayaw daw dun sa mga akap at kung ano-ano pa dahil gagamitin daw sa pangangampanya ng mga politiko. Oh, wow. Isang kasalanang mortal daw ito sa kanilang relihiyon na iglesia. O ayan. Hindi ba't nararapat lang na itakwil na at isuka na ng iglesia ang mga katulad ni Marcoleta? Dahil mukhang, mukhang eh, itong isang ito ang lakas din ng loob kasi nga naman may grupo siya na sinasandalan. Pag iyang sinasandalan mo na yan, ay ilaglag ka. Tapos ang mga, mga maliligayang araw mo, <laughs> Mister Marcoleta. Good luck!